What's up mga tolls? Uh, we're back again for another YouTube vlog. At nung nakaraang vlog natin ay nandun tayo sa Atimonan, Quezon, sa probinsya ng misis ko. So ngayon naman pupunta tayo sa probinsya namin dito sa Talim Island, sa may Laguna Lake. At pagitan rin siya ng Binangonan at ng Laguna. Pero nandito kami mismo, mismo yung island namin sa Laguna Lake. Hindi pala sa amin yung isla. Dito lang kami nakatira. Nagkamali lang ako ng sabi. Hindi kami mayaman ha. Baka sabihin nyo na lang mayaman kami. Amin yung isla. At nung pag-uwi ko, medyo malalaki yung alon, kaya medyo masakit yung puwet. Kita nyo naman yung itsura ko, parang natatae. Sakit ba naman ng puwet ko katatalon dito sa unahan eh. Parang ayaw akong pauwi ng isla. Minsan na nga lang umuwi, galit pa yung Laguna Lake sa akin. Huwag ka na magalit. Eto na ako baby, pauwi na. Dito na pala ako sa Talim Island at ito yung lugar namin. Ang barangay namin ay Barangay Binitagan. At dito pinaka sariwang hangin sa lahat. Kaya gustong gusto ko umuwi ng Pilipinas. Ito yung binabalik-balikan ko. Hangin ang binabalik-balikan ko dito. At ay sariwang alak din pala. <laughs> Kunyari pa. Siyempre, pag Saudi boy ka, hindi ka nakakatikim ng alak. Kasi bawal sa Saudi ang alak. Kaya dito lang tayo sa Pilipinas nakakainom. Medyo two years din siguro at healthy living. Okay din naman sa katawan ko na two years na hindi umiinom. Pero syempre, iba talaga pag may tama tayo. Pero naman, drink moderately naman tayo. Hindi naman tayo yung katulad ng iba na pag nalalasing, eh, hindi na alam kung anong nangyari. So gayat-gayat muna tayo habang tayo umiinom ng paunti-unti ng malamig at fresh kong umaano sa ating gilagid at lalamunan. At nagagayat tayo ng mga pulutan natin ngayong araw. Biglaan lang din to, kararating ko lang din. Siyempre, uh, alam niyo naman, two weeks lang yung bakasyon natin kaya sinusulit natin. Konti lang yung nabili kong pulutan kasi biglaan lang din. Buti na lang yung airmats ko may handa ng pulutan para sa akin. At syempre, yun, oh, may tamang-tama din, may bagong huling big head. Sarap to, walang ganito sa Saudi. Pampulutan, lalo na pag pinirito to. Tapos uh, medyo golden brown. Sarap. Talagang sulit yung pag-inom mo ng alak tapos pulutan ganito. At medyo bitin talaga yung pulutan natin kaya nagpabili rin ako ng sisig. Siyempre hindi yung sisig na sisig talaga. <laughs> Sisig na delata. Malay ko ba na inuman agad kami. Akala ko kasi uh, yung mga pinsa ko may mga trabaho din kasi akala ko wala sila eh. Eh saktong-sakto pag uwi ko na doon pala sila. Kaya tala, wala nang cheche bureche. Ah, inuman na agad kahit meron pa tayong jet lag.
Hindi jet lag sa eroplano ha. Yung jet lag sa bangka. Walastik eh. Talagang tumatalon ako dun eh. Hindi ko lang masyado na videoan eh. Ang lalaki ng alon. Parang ayaw kong pauwiin talaga ng Laguna Lake eh. Sabi ko naman sa kanya, pauwi na ako eh. Pero galit pa pala siya. Okay lang. Yun siguro yung pa-welcome sa akin nung Laguna Lake. Kasi matagal din akong hindi nakauwi. At mangingisda din ako dati. Hanggang ngayon naman mangingisda. Lalo pag wala na akong trabaho sa abroad. Ah, nagsasalok ako ng Skylab at nangingisda ako. Parang part-time o sideline. Tsaka tinutulungan ko rin yung papa ko. Kasi may farm din kami dito sa isla. At syempre, yun yung kinalakihan ko at saka yun yung alam ko. Kaya pinagpapatuloy ko pa rin. At masaya ako dun sa ginagawa kong yun. Lalo na yung mga nakaraan, nakaraan taong vlog ko. Puro tungkol sa isda yun eh. About sa farming ng tilapia at saka ng bighead. Check nyo na lang yung YouTube channel ko. Na doon dun sa mga video ko yung about sa pag-farm ng bighead at saka ng tilapia. Lalo na, na yung pagbi-breed ng tilapia. Madali lang at hindi ka nabibili ng similya at may sarili ka ng similya ng tilapia. So check nyo lang at mas mad- madali lang. Kaya kung kaya nyo, kaya, kaya, ewan ko. <laughs> Okay. Ang hirap mag ano eh, voice over. <laughs> So ayan na, piniprito na namin yung big head. Yung huli ni Kuya Kuya Ruben ba yun? Pangalan ni Kuya Ruben? Ah, oh, Ruben nga. Si Kuya Ruben. Ewan ko. <laughs> Kasi naman sa isla, hindi ako ano, hindi ako pamilyar sa mga pangalan, sa mukha lang. Hindi kasi ako palalabas eh. Na dito lang talaga ako sa bahay. Simula ng pagkalaki, hanggang nadala ko, hanggang maging binata at maging ama na ako. Talagang hindi ako palalabas sa isla. Hindi palalabas no, pero nakapunta ng ano, Saudi. <laughs> Ang layo nung nilabasan ko. Yung isla namin, nalit-lit, tapos hindi ako makalabas. Tapos sa Saudi nakalabas ako, layo-layo. <laughs> So yun lang, uh, nakadalawang case din kami na ininom namin at natapos naman na matiwasay. At ibang araw na nga pala to. Pinayagan tayo ni Missus na umattend sa awarding nights ng kaibigan natin na S K. At saktong-sakto pag uwi ko gaganapin. Kaya pumunta ako syempre. Hindi naman ako nakatingin dyan eh. Uh, nakapikit ako dyan habang kinukunan ko.